Ano yung ginanong-ganon mo? Ano yun?
Scissor split yun.
Oo, yung scissor split na yan. Hindi ko na kaya yung mga pinagagawa mo sa akin. Lalo na yung huli mong pinagawa.
Yung helicopter?
Oo, yung puta ka ng helicopter yan. Ano mo yan? Alam mo, yung mga pinagagawa mo sa akin, hindi ko na kaya yan. Hindi yung tinuturo sa Zumba.
So, anong gusto mong mangyari?
Basta dito sa Bible study natin, kailangan natin ng 10 Commandments.
Ang KJ naman.
O sige, wag na lang pala natin ito ituloy.
O sige na, sige na. Ano ba yung Ten Commandments na yun?
Okay. Number 10. Alfred, please. Huwag mong ipilit ipasok sa puwet ko.
Naisip ko lang ba lumusot?
Hindi, hindi lulusot yun. Ayoko.
Okay. Ang iba kasi gusto nila eh.
Pwes, hindi ako yung iba, okay? Ayoko.
Number 9.
Kailangan talaga, Alfred, may condom. Hindi talaga pwedeng wala.
Hindi ko kasi maramdaman eh.
Pwes, ayoko magka-problema, okay? Hindi pa ako menopause. Alam mo bang pwede makabuntis kahit pre-cum lang?
Totoo ba yun?
Oo, totoo yun. Ikaw pa naman, di pa ako naghuhubad ng damit. May pre-cum ka na. Di mo ba naisip ko ano mangyayari kung mabuntis ako?
Ah, naisip. Ninang kita tapos may anak ako sa'yo. So, yung anak ko, parang kinakapatid ko. Shit, ang gulo.
Hindi yun ang naiisip ko. Masisira